Ang mga tao ay maaaring magkaroon ng mga partikular na bagay na hindi nila kayang gawin depende sa kanilang uri ng personalidad. Ang mga introvert na kadalasang tahimik at reserved ay may posibilidad na umiwas sa mga invasive conduct, biglaang pagbabago sa mga plano at mga drama sa pangkalahatan. Sa kabila ng mga hakbang na ito ay maayos nilang pinangangasiwaan ang kanilang oras, pangunahing nakatuon sa mahalagang prioridad, nakasanayan na nila ang pakiramdam na naiiba sa iba. Minsan nami-misinterpret ng mga tao ang mga introvert dahil nabubuhay sila sa isang mundo na idinisenyo para sa mga extrovert. Kaya narito ang mga bagay na hinding-hindi pagsasayangan ng oras ng mga introvert. Number 1, hindi sila mag-aaksaya ng oras sa paggaya sa mga extrovert. Ang isang introvert na gustong maging mas kumpiyansa ay maaaring maniwala na ito ay kasing simple ng paggaya sa ginagawa ng mga extrovert. Bilang isang resulta, sila ay maaaring magsimulang makipag-ugnayan sa mga estranghero ng higit pa at makakuha ng mga bagong taste sa fashion upang makasabay sa mga kasalukuyang uso at makihalubilo. Ngunit kapag nangyari yon, ang mga introvert ay madalas na magsisimulang kumilos tulad ng isang taong hindi sila. Kaya ano ang susunod na mangyayari? Ang mga tunay na introvert ay magkakaroon ng ilang mga realization. Sila ay confident dahil sila ay tiyak kung sino sila at higit sa lahat kung sino ang hindi sila. Alam nilang hindi nila ito gagawin kaya walang kabuluhan ang paggugol ng oras sa pagkopya ng mga extrovert. Sa halip, ang mga tunay na introvert ay maaaring magsimulang mas magbigay ng oras para sa mga bagay na alam nilang mahal nila. Number 2, hindi sila nag-aalala sa iniisip ng iba sa kanila. Kapag ang isang tao ay lumalabas mag-isa, ang ibang mga tao ay napapansin ito. Kahit na may mga kaibigan naman sila, ay nararamdaman nila na parang sinasabi ng mundo sa kanila na sila ay alone o walang kaibigan. Ang mga tunay na introvert ay konektado sa kanilang mga mahal sa buhay at walang pag-aalinlangan tungkol sa paglabas sa publiko ng mag-isa. Hindi nila iniisip kung ano ang maaaring isipin ng mga tao dahil sila ang higit na nakakilala sa kanilang sarili. Ang pagiging komportable sa pagiging mag-isa ay isa sa mga katangian ng isang introvert. Dahil dito, walang problema ang mga introvert na magpareserba ng mesa para sa isa sa isang restaurant o magbayad para sa isang ticket sa sinehan. Gusto nila mag-isa at hindi mag-aaksaya ng oras sa pag-aalala tungkol sa kung ano ang nakikita ng ibang tao sa kanila. Number 3, hindi sila mag-aaksaya ng oras sa mga taong pansamantala lang. Sa buhay, walang mananatili hanggang sa katapusan ng paglalakbay ng isang tao. Ngunit ang mga tunay na introvert ay makakaunawa sa intensyon ng mga taong nakapaligid sa kanila. Kaya hinding-hindi sila mag-aaksaya ng oras sa pagtatatag ng isang relasyon sa taong yon kung tila ginagamit lang sila nito. Sa karamihan ng mga kaso, sasamantalahin lamang sila ng mga individual na ito. To the point na iiwan agad sila kung makukuha na nila ang kanilang mga gusto sa isang introvert.
Number 4, hindi sila nag-aaksaya ng oras sa paghahanap ng validation. Ang mga introvert ay hindi kumikilos para lang sa kagustuhan ng iba. Kilala nila kung sino sila, ang kanilang mga kalakasan at ang kanilang mga kahinaan. Hindi sila bumibili ng mga usong damit para lamang makakuha ng mga papuri at marinig mula sa iba na naglalarawan kung gaano sila kahusay o kaakit-akit. Ang mga introvert ay higit pa riyan. Kung pipili sila ng susuotin, gusto nila ito dahil gusto nila maging komportable o gusto lang nila ito. Hindi nila sinusubukan na magpa-impress sa ibang tao. Hindi nila gustong pinapakialaman ang kanilang mga preference. Kahit na ang lipunan ngayon ay talagang demanding, ang mga tunay na introvert ay hindi mapipilit na sumunod sa lahat ng kanilang mga expectations. Number 5, kailanman ay hindi sila magsisettle for less. Ang mga tunay na introvert ay nakakasigurado sa sarili nila para sa isang magandang dahilan. Halimbawa, kung sila ay mga musikero, hindi sila yung uri ng musikero na ang tanging layunin lang ay tumanggap ng record deal at gumawa ng album. Ang mga tunay na introvert ay maghahangad na sumikat sila sa buong mundo. Dahil sila ay resilient at aware kung sino sila, maaaring isaalang-alang na ng iba na sila ay matagumpay. Hindi sila naglalagay ng mga limitasyon sa kanilang potensyal. Nagagawa nila ito sa pamamagitan ng pag-unawa sa malawak na larawan at pagkatapos ay pagtukoy ng maliliit na layunin upang mapagtanto ang larawang yon. Ito ang nagbibigay daan sa kanila na magpatuloy at maiwasan ang pagiging magulo. Number 6, hindi sila sumasali sa mga drama at nagkakalat ng chismis. Dahil wala nang ibang nangyayari sa buhay ng ibang tao, madalas ikakalat na lang nila ang mga chismis na narinig nila sa ibang tao. Karamihan sa mga tao ngayon ay nag-aabang sa mga kakilala nila na mag-away para ma-entertain sila. O patuloy silang nagbabantay sa mga mag-asawang malamang na maghihiwalay at curious kung ano ang mga susunod na mangyayari. Ang mga tunay na introvert ay hindi nag-aaksaya ng oras sa mga bagay na walang kabuluhan. Inilalaan nila ang kanilang mahalagang oras at lakas sa mga makabuluhang bagay. Halimbawa, mas gusto nila na italaga ang kanilang oras at lakas sa mga mahalagang pursuits tulad ng pag-aalaga sa kanilang sarili o paggawa ng kanilang mga hobbies. Number 7, hindi nagbibigay ng sobrang oras sa mga material na bagay. Itinuturing ng mga tao sa kasalukuyan ang mga material na bagay bilang isang pamantayan na nagtatakda ng kanilang katayuan sa lipunan. Ang mga tunay na introvert ay may posibilidad na maging mas aware sa kung ano ang pinakamahalaga sa buhay dahil sila ay mas aware sa kanilang sarili at introspective. Ang pera ay ang sentro ng mundo para sa ilang mga tao. Bilang resulta, ang kanilang buhay ay kinonsumo na ng kasakiman at kapangyarihan.
Ang mga introvert ay hindi nag-aaksaya ng kanilang oras sa pagmamadali para sa mga bagay na hindi mahalaga para sa kanila. Isang posibilidad ay may kinalaman ito sa pagkakaroon ng kasiyahan kasama ang mga kaibigan. Hindi mahalaga kung ang kanilang damit ay mahal o mura o kung ang kanilang mga kinakain ay mahal. Sila ay magiging kontento at kukuhanin ng opportunity hanggat meron silang pagkakataon na magkaroon ng ilang masasayang oras kasama ang kanilang mga kaibigan. Makipagkwentuhan tungkol sa mga masasayang alaala at lumikha ng mga bago ng magkakasama. Number 8, hindi sila mag-aaksaya ng oras para ipaliwanag ang kanilang sarili. Para sa mga tunay na introvert, walang saysay kung para sa iba ang pagiging mag-isa ay boring. Oo, masaya ang mga introvert pagkasama nila ang kanilang mga extrovert na kaibigan. Meron silang mas kasiyasiyang mga alaala kasama ang mga extrovert na kaibigan kaysa sa iba. At pinahahalagahan ng mga tunay na introvert kung paano sila inilalabas sa kanilang mga shell. Ang mga tunay na introvert ay nasisiyahan din na gumugol ng oras ng mag-isa. Para sa kanila, ang pag-iisa ay gaya ng pagkain at tubig. Ang pagiging napapaligiran ng mga tao sa lahat ng oras ay ang pinakamasamang uri ng pagpapahirap. Hindi sila maaaring magpatuloy na maging masaya at makatwiran kung wala ito. Gayunpaman, ang mga ordinaryong tao ay hindi kailanman mauunawaan ito o mas masahol pa ay mali sila ng pagpapakahulugan sa gayong pag-uugali. Sa kabila nito, dahil wala silang ganong responsibilidad, ang mga tunay na introvert ay hinding-hindi mag-aaksaya ng oras sa pagsisikap na ipaliwanag ito sa ibang tao. At number 9, hindi sila mag-aaksaya ng oras sa mga bad listeners. Mahirap ang makitungo sa mga bad listeners. Hindi binibigyang pansin ang kanilang mga ideya o iniisip, pinuputol sila habang sila ay nagsasalita, o kahit na ang mga nagkukunwaring nakikinig, ngunit hindi naman talaga interesadong makinig. Ang mga tunay na introvert ay karaniwang hindi magsasalita hanggat wala silang mahalagang sasabihin. Ito ay tungkol sa pagkakaroon ng malalim na pakikipag-ugnayan sa mga introvert o kahit na kapaki-pakinabang. Bilang resulta, kapag nagsasalita sila ay ina-anticipate na nila na papakinggan sila sa halip na hindi papansinin ng mga nakapaligid sa kanila. Ang mga introvert ay kadalasang hindi natutuwa kapag ang iba ay nagsasalita ng walang tigil, nang hindi tunay na naglalaan ng oras upang makinig. Ang kabaliktaran ay totoo rin para sa mga introvert. Sa kabila ng kanilang pagkahilig na umiwas sa mga pag-uusap, sila ay kahanga-hangang mga tagapakinig. Kakailanganin ng oras upang magkaroon ng higit na kumpiyansa bilang mga tunay na introvert na hindi rin nababahala tulad ng ginagawa nito sa anumang bagay na kapaki-pakinabang. Hindi mo maaasahan na magising ka bukas at maging isang ganap na kakaibang tao na mas malakas at mas may tiwala sa sarili. Ang pagtutuon ng pansin sa sarili ay nangangailangan ng pasensya at pagsisikap. Ngunit upang mapalakas ang iyong pagtitiwala sa sarili at huwag mag-aksaya ng oras, dapat kang matutong harapin ang iyong mga insecurities. Kaya paano mo maaalis ang anxiety na ito na bumabagabag sa'yo? Ang paggamit ng iyong sariling mga kapangyarihan ay ang pinakamahusay na paraan ng pagkilos. Nga pala, alam mo ba na magkaiba ang mga mahiyain at mga introvert? Panoorin mo dito.